Nararanasan mo ba ang hapdi tuwing umiihi? Madalas na pag-ihi kahit konti, pananakit sa ibabang bahagi ng tiyan at malabong ihi na may amoy. Mga sintomas ito ng U T I or urinary tract infection na hindi dapat ipagsawalang bahala. Herbal Barba one, Buko Juice, Pulse Pandan. Isa sa pinaka-epektibong natural na pampaihi at pantulong sa paglaban sa U T I ay ang buko juice na may pandan. Paano gawin? Maghalo ng one baso ng fresh buko juice at one pirasong dahon ng pandan. Pakuluan ang pandan sa one tasang tubig sa loob ng sekta minuto, palamigin, at ihalo sa buko juice. Inumin ito isang beses sa umaga at isang beses sa hapon. Tumutulong ang buko juice para ma-flush ang bakterya, habang ang pandan ay may anti-inflammatory effect. Pangalawang herbal, sambong tea. Magpakulo ng tres dahon ng sambong sa dua tasa ng tubig, hanggang maging one tasa na lang. Inumin ito once or twice a day. Nakakatulong ang sambong dahil natural itong diuretic, kaya mas madali mong nailalabas ang sobrang tubig at bakterya na nagdudulot ng hapdi. Paano malalaman kung umepekto? Paano mo malalaman kung umepekto ang mga herbal? Mas dumadami ang ihi at mas lumiwanag ang kulay nito, bumababa ang hapdi, nawawala ang bigat o pananakit sa puson, mas magaan ang pakiramdam ng katawan, pero kung tuloy-tuloy ang hapdi, may lagnat, o tumatagal ng higit forty-eight hours, magpakonsulta na kaagad. Kung gusto mo pa ng mga herbal tips na simple, natural at abot bahay, huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang video para mas marami pa ang matulungan.